Sino si Jesus? Si Jesus ay bahagi ng kasaysayan. Si Jesus ay pambihirang tao. Si Jesus ay Diyos. Si Jesus ay isa sa atin. Si Jesus ay buhay. Isa-isahin natin yan. Una, si Jesus ay bahagi ng kasaysayan. Siguro ay hindi mo pa talaga napag-iisipan kung sino si Jesus o kung may kinalaman sa buhay mo ang mga sinabi niya tungkol sa kanyang sarili. Kasi nga naman ay noong unang siglo pa siya ipinanganak at ang pamilyang pinagmulan niya ay mga karpenterong Hudyo na hindi naman kilala. Pinaniniwalaan ng karamihan ang mga basic facts tungkol sa kanyang buhay, kung saan at kailan siya nabuhay at kung paano siya namatay. Pero ano ba ang kahalagahan ng kanyang buhay at kamatayan? Siya ba ay isang propeta, guro, anak ng Diyos o gifted lang talaga? At kaugnay nito, sino siya sa palagay niya? Sa kabila man ng mga tanong na ito, tila nagkakasundo ang lahat sa isang bagay. Si Jesus ay isang pambihirang tao. Ang ikalawa ay si Jesus ay isang pambihirang tao. Walang duda na mayroong katangian si Jesus na nakatawag pansin sa mga tao noong panahon niya. Paulit-ulit niyang sinabi ang mga bagay na ikinamangha nila dahil sa kanyang karunungan at kinumpronta sila sa mga paraang naiwan silang nangangapa kung paano uunawain ang lahat ng iyon ayon sa Mateo chapter 22 verse 22. Maraming tao ang nakarinig sa kanya at sa kanilang pagkamanghay nagtanungan sila. Saan niya natutunan ang lahat ng iyan? Paano siya nakakagawa ng mga himala? Ayon sa Marcos chapter 6 verse 2, at naroon pa ang mga himalang ginawa niya. Daan-daang mga tao ang nakakita sa mga ginawa ni Jesus na hindi magagawa ng sino mang tao. Pinagaling niya ang mga tao sa kanilang mga sakit. Sa isang saglit ay ginawa niyang masarap na alak ang tubig, napalakad niya ang mga pilay. Sa salita niya ay napatahimik niya ang dagat. Tinawag niya ang isang lalaking 4 na araw ng patay. Narinig siya ng lalaki, tumayo iyon at lumabas sa libingan. Mula sa Mateo chapter 8 verse 24 to 27, chapter 9 verse 6 to 7, at Juan chapter 2 verse 1 to 11 at chapter 11 verse 38 to 44. Sa bawat himala at bawat sermon na kanyang ginawa, ay ipinapahayag at pinatutunayan niya ang kanyang pahayag tungkol sa kanyang sarili, isang pahayag na wala pang sinuman ang gumawa noon, mga pahayag na siya ay Diyos. Ang ikatlo, si Jesus ay Diyos. Sa ilang pagkakataon, ginamit ni Jesus ang isang pangalan na ginagamit para sa Diyos lamang, ang Ako Nga, mula sa Juan chapter 8 verse 48 to 58 na nagpaalala sa sinauna at tanyag na pangalan ng makapangyarihang Diyos ng Israel na mababasa natin mula sa Exodus chapter 3 verse 14.
Ang mga propesiyang tinupad ni Jesus ay nagpapatunay rin sa kanyang pagiging Diyos. Inabangan ng mga Israelita ang pagdating ng hari na uupo sa trono na ilang daang taon ng bakante. Isang propeta ang nagsalarawan sa haring ito na kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, prinsipe ng kapayapaan. Magiging malawak ang kanyang kapangyarihan at walang katapusang kapayapaan ang ipagkakaloob sa trono ni David at sa kanyang kaharian, mula sa Isaiah chapter 9 verses 6 to 7. Para sa mga tao noong panahong iyon, ang ipinangakong hari ay hindi basta katulad ng isang lalaking uupo sa trono ng sandaling panahon at pagkatapos ay mamamatay. Narinig nila ang kanilang Diyos na nangakong siya mismo ang darating para maging kanilang hari. Ipinakilala rin ni Jesus ang kanyang sarili bilang anak ng Diyos. Hindi iyon isang royal title lang, iyon din ay pagpapahayag na si Jesus ay kapantay ng Diyos sa katayuan at karakter at karangalan. Ipinaliwanag ni Juan, lalo namang pinagsikapan ng mga Hudyo na ipapatay siya, sapagkat sinasabi pa niyang ang Diyos ang kanyang ama, at sa gayon ay ipinapantay ang kanyang sarili sa Diyos. Ayon sa Juan chapter 5 verse 18. Ang ikaapat, si Jesus ay isa sa atin, incarnation o pagkakatawang tao ang tawag ng mga Kristiyano sa katotohanang ang Diyos ay naging tao. Sinasabi ng Biblia na si Jesus ay nagutom, nauhaw, napagod, at inantok din. Ginawa niya ang mga bagay na may malalim na habag, awa, at pag-ibig. Ayon sa Mateo chapter 15 verse 32, Marcos chapter 6 verse 34, at Juan chapter 11 verse 33 to 36. Hindi lang siya tao. Ipinakita niya sa atin kung ano talaga ang disenyo ng Diyos sa sangkatauhan. Si Jesus ay naging katulad natin, naging kaisa natin upang siya ang kumatawan sa atin sa buhay at kamatayan. Noong si Adan, ang unang lalaki, ay nagkasala, ginawa niya iyon bilang kinatawan ng lahat ng mga kasunod niya mula sa Genesis chapter 3 verse 1 to 15. Ang pagsuway ng isang tao ay nagdulot ng kaparusahan sa lahat ayon sa Roma chapter 5 verse 18. Hinayaan ni Jesus na ipataw ng Diyos sa kanya ang parusang kamatayan, ang makatuwirang puot ng Diyos sa mga makasalanan. Kaya hinayaan ni Jesus ang isa sa kanyang sariling tagasunod na ipagkanulo siya sa mga tagapamunong Romano na nagpataw sa kanya ng parusang kamatayan sa krus. Sa kanyang kamatayan, inako ni Jesus ang lahat ng kasalanan ng mga taong kabilang sa Diyos.
Namatay si Jesus para sa kanila. Namatay siya bilang kahalili nila. Isang bagay lang ang mag-uudyok sa anak ng Diyos para gawin ito, ang kanyang malalim na pag-ibig sa atin. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ayon sa Juan chapter 3 verse 16. Pero hindi nanatiling patay si Jesus. Nang pumasok ang ilang tagasunod ni Jesus sa kanyang libingan pagkalipas ng 2 araw, may nakita silang isang binatang nakasuot ng mahaba at maputing damit at nakaupo sa gawing kanan, at sila'y natakot. Ngunit sinabi nito sa kanila, "Huwag kayong matakot. Hinahanap ninyo si Jesus na taga Nazaret na ipinako sa krus. Wala na siya rito. Siya'y binuhay ng Diyos." Ayon sa Marcos chapter 16 verse 5 to 6. Ang ikalima, si Jesus ay buhay. Sa pagkabuhay ni Jesus mula sa mga patay, isang pambihira't makapigil hiningang bagay ang nangyari. Napatotohanan ang lahat ng kanyang pahayag tungkol sa kanyang sarili. Pero kung hindi siya muling nabuhay, balewala ang lahat ayon sa unang Korinto chapter 15 verse 14 to 19. Ang pagkabuhay ni Jesus lamang ang may kapangyarihang baguhin ang kanyang mga tagasunod, mga duwag at mapagdudang mga lalaki, na maging mga martir at saksi na handang itaya ang lahat para sa kanya, para lamang sabihin sa mundo, itong si Jesus ay pinatay sa krus ngunit ngayon ay buhay. Ang pagkabuhay ni Jesus ang pinakamahalagang katotohanan sa Kristyanismo. Ito ang pundasyon kung saan nakasalig ang lahat. Ang pinakamahalagang pangyayari na humahawak at nagbubuklod sa Kristyanismo. Sino siya para sa iyo? Maaring hindi ka pa handang paniwalaan ang mga pahayag niya. Anong pumipigil sa iyo? Huwag mo lang balewalain ang mga iyon. Pag-aralan mo, suriin mo, alamin mo ang mga sagot. Huwag mong ipagpaliban dahil ito ang pinakamahalagang tanong na dapat mong sagutin. Maaring handa ka nang sabihin, sa tingin ko'y si Jesus nga ang anak ng Diyos. Alam kong ako'y isang makasalanan at rebelde laban sa Diyos. Alam kong nararapat akong mamatay dahil sa aking pagre-rebelde at alam kong kaya akong iligtas ni Jesus. Kung gayon, talikuran mo ang kasalanan at magtiwala ka kay Jesus. Magtiwala ka sa Kanya para maligtas ka. Pagkatapos ay sabihin mo sa mundo, ito si Jesus. Siya ang nagliligtas sa mga taong katulad ko at katulad mo.